Hmm.
Bayaw na. Ready na para bukas.
Ayan na. Ready na para sa aming camping.
Mm, sa camping.
Tara na. Wala na ba? Sa iba.
I think Brisa. Ang sarap ng pag Ito kami ngayon sa ano selection ng mga rice.
Ito yung binili namin.
Ayan.
Jasmine.
Bye-bye.
Herkullisen näköisiä donitseja, makeita, useita laatua. Sitten siellä oli baageleita kanalla ja kinkulla. Ja, ja siellä oli tota noin, niin, ää,
Hindi na na lang.
Bakit di na sila?
Di pa yata itong ano, di na pa rin.
Hindi pala eh. Dito ka lang.
Dami pala.
Tato,
Sama natin kay nakatingin kasi siya. <laughs> Ako yung isa lang ang ano, nakaka.
Ano to? Yahay.
Yung iba nakisakay lang naman.
Kuya.
Oh! Panis kay ang ako may banana. Ay hindi, hotdog pala yun. <laughs> Ang angas. Ay, maangas bes yun.
Kaya nga, di ba?
Hindi siya. Yan, parang logo niya.
Hindi no. One, two.
Nata.
Ay, video man to.
Wag video.
Ay, wait lang.
Pauwi na kami.
Nanood kami ng ano, car show.
Car show. Car showbiz.
Car. Oh, gaganda ng mga ano doon.
Ang time ngayon ay mag-alas nuwebe na ng gabi.
Parang eight, ano na, eight thirty-five.
Hmm. eight thirty-five ba?
Oo.
Pal- Maglalakad na kami pa uwi ng bahay.
Kala ko tricycle.
Saan tayo dadaan?
Talo sana na yung mga ano kung may jeepney.
Pag ng hablo talaga. Morning everyone! Today is Saturday. At this is the time that we are going to summer cottage kasi meron kaming summer camp together with friends. So, kagabi ay na-prepare ko na yung aking mga dadalhin para hindi na ako mag-rattle ngayong araw. At yan, niluluto na ni Uncle ang hauki. Yan yung binigay nung aking father-in-law kahapon kasi nagpunta siya ng lake, nag-fishing siya. So, yan, papakita ko sa inyo. Yan. So, pinaprito ko na sa kanya kasi takot ako magprito. Tumatalsik kasi yung mantika. Tapos yung kalahati, malaki kasi yan, mahaba. So, hinati ko siya sa gitna. Tapos yung kalahati ay i-grill namin. Tapos yung iba, yan, pinaprito ko sa kanya para medyo masarap naman kasi mag-ano kami daw, bu- boodle pie fight. <laughs> So, ayan. Papakita ko sa inyo yung mga niready ko. Ito yung canister ng kapatid ko. Siya yung hauki. Prito, di ba? Tumatalsik-talsik pa. And then, of course, the rice. Hindi mawawala. Yan, oh. five kilograms yan. Nag-ambag kasi kami. And then, yan yung mga gamit ko. Tapos, meron pa ditong isa.
Yan. Yung iba, nilagay ko na kagabi sa car para ngayon ay konti na lang yung dadalhin ko. Siyempre kasama si Uncle. Say hi.
Hi.
Pinapanood niya yung mga vlogs namin. So, i-ready ko lang yung bag. Yung mga gamit ko. So, ayan. Lagay natin dito yung camera. Isang panibagong araw na naman. Buti na lang at maganda yung weather ngayon. At maaraw. Ready natin yung mga gamit. Siyempre, may dala kaming ano, J B L. Pang karaoke, pang music. Ito naman ay lagay ng mga foods. So, yun lang yung aking prepare ngayon. And then, papakita ko, nyo, ko sa inyo yung labas. Oh, di ba? Good morning, Finland! Oh, sunny day. Medyo malamig pa kasi umaga pa ngayon. Uh, mga siguro nine A M lang. So, ayan. Oh, di ba? Sobrang tahimik pa dito kasi weekend ngayon. At matagal pa ang gising ng mga Finns. Siyempre kami, gising na kami kasi syempre mag, nag-prepare na ako. At maya-maya ay gogora na kami sa Mökki or summer cottage. So, ayan. Yun lang yung aming ganap. And then si Uncle nagprito. Ayan. Yan, prinito niya. Ayan. Di ba tumatalsik-talsik yung mantika? Kaya ayaw ko magprito ng isda. Hmm. Kaya si Uncle na lang yung pinag-ano ko. Prito. I already take video.
Golden brown soon.
Yes, soon it will be done. So, yun lang ang aming ganap. Maya-maya, mamaya ulit ang ating video pag paalis na kami. Pag, pag inilagay ko na, ilalagay ko na yung ang mga gamit sa aming car. So, mamaya ulit ng auntie girl. Everyone. So, yan. Ready to go to Mökki Summer Cottage. The time is um, almost eleven. At yun. Ready na ang lahat. At how about this?
Yeah. But it's empty.
Ah, you don't need that?
Empty.
So, dadalhin niya kasi yung kanyang sunglasses. Okay, ready to go. So, ayan.
My bag. Papakita ko sa inyo yung aming mga dala-dala. So, andito yung bag ko. Marami pa sa aming car. Ayan. So, ayan. Papakita ko dito sa aming compartment. Ayan yung bag ko. Mayroong timba, extension, camping chairs, dalawa. Yung jacket ko nandun. Tapos ito naman, yung wine glass. And then camping chair and table. And then, dito naman, sa passenger seat, karton para sa pang-ibaba, pang-ibaba ng tent. And tapos ito yung rice cooker namin, mga pagkain din, canister din, itlog. Tapos yun yung pang salamig. Nilagay ko dun. Ito yung para okay. Yan. So, ready to go na. What else? Can you,
Coffee, milk. I can film you.
can you, um, I will, I need to go back first in the tent. I need to check if there is still left. Okay, phone, charger, everything. So, I think everything is fine. Okay, let's go.
There is some matches in the mökki.
Uh,
But uh, if we need, we can get it from the S market.
okay, so yun, punta na kami. Bye, mga auntie girl. Mamaya na lang ulit. So, nag-stop by muna kami dito sa city. Kasi Okufest dito sa amin. Yung Okufest ay ano yun, para siyang fiesta. Yun, Finnish style fiesta. Check muna namin kung anong meron doon. Ang ganda ng weather ngayon mga auntie girl. Buti na lang talaga magandang weather. Kahit papaano ay makakapag-swimming kami. Pero hindi ko sure kung okay ba yung uh, lake. Pero sigurado malamig yun doon. So papakita ko sa inyo. Naka-jacket si Uncle, nilalamig.
So, ayan. So, maraming tao ngayon dito. So, maraming tao ngayon. At maganda kasi yung weather eh. I-check muna namin. So, maya-maya, pupunta na kami ng summer cottage. I-check lang. So, ayan. Ang ganda naman.
Here's the singing.
So, yan yung kaganapan dito. Hindi ko alam kung may pa, may fashion show ba sila. Pero at least, merong ano, kantahan. Diba? Maraming tao ngayon. Maraming seller. So, ayan. Walking tayo ngayon. Ang daming tao. Terve! Super enjoy ng mga people dito.
There's the, this stand uh, for the sell.
Hmm. Nag-show din sila ng ano, fire truck. Hmm. Tapos meron din silang ganyan. Ito yung fire truck namin.
They make the hair extension there.
Yeah, hair extension. How about there?
Yeah, we can walk around. Maybe there.
No, I feel okay. You see a lot of people. Right?
See? We go there.
Pag ganito kasing ah, festari, dito nagtipon-tipon ang mga tao. At yun nga.
Ta. <laughs> Meron ditong YouTuber.
Näytä.
Pero eh.
Tää on just tämä.
Se on kuule se.
Yo.
Siis tota, tää on ihan älyttömän hyvä.
<laughs>
Mie haluan.
Yo, mina.
Anna mulle tää. Hei hei!
Hey.
<laughs>
<laughs> Minä haluan ottaa videota.
No niin.
Tosi kiva, kun tämmönen pikkunen
Minulla on YouTube.
Ah.
<laughs> Niin.
näpsäkkä kamera.
Niin, joku saa live tälle.
Niin.
Siis tuo on...
Se vielä saa käännettyä ton
Niin.
Niin se, niin se kääntyy kaikki.
kamerapään.
kuusisataa tai seitsemänsataa jatkovarsinen tuossa, että voin ottaa, kiitos.
Niin, kyllä. Mm, joo. Mm. <laughs> Joo.
<laughs> Osta mulle tuo minulle.
Joo.
<laughs>
Hei hei.
Tehdään puukauppaa lisää, niin se ostaa tuommoista.
So, yan.
Milloin tulet hakemaan? Nyt on tuoretta rankkaa löytyy.
<laughs> So, yan. YouTuber kasi din yun siya. So, sabi niya na big-, bigay ko daw sa kanya yung aking D J I. So, yeah.
Päivää, päivää.
Bye bye. Oh, may mga kakilala tayo dito. Ang daming tao.
Ja täällä on muikkuja.
Ni.
Then there is some uh, band playing later over there.
Yeah.
There's the pop-up grill uh, for the hamburgers.
Yeah.
Then Jokierä is preparing some makkara stand there.
Hmm. So, ayan.
I think.
Actually, ngayon at saka bukas yung event dito. Pero wala kami ngay-, wala kami dito eh. Kasi nandun kami sa summer cottage. May sarili kaming event party. Summer camp. Ginagawa kasi namin yun lagi kada summer. So, tas natatapat pa sa ano, festival dito. So, dumaan lang kami dito kasi yun. Nag-take ng video. We can go there.
Yeah.
So, yeah.
Clock thirteen is the first band to play in there in the big stage.
Yeah.
Ice cream.
Yeah. Maybe we can go. Then you can come back later.
Yeah, we check only these uh, stands over there.
Yeah. You can come back.
Vahveli.
Yeah. So, mm, super enjoy. I make it all pinkish.
Terve.
Herve. Maybe we can go sometime like that.
Yeah, like that. Step back to Carve.
Is it possible to take video of that?
Yeah, of course. Guys, it's a Finnish fire truck.
So, yan yung fire truck. Finnish fire truck.
There's the train.
Yeah. Meron din sila ditong ano, train.
That brings the peoples uh, from here to Old Mine.
Ah, yeah. Yeah, oh. Maybe you can take me photo there in Okufest.
Yeah.
Where is my phone?
Is it in the car?
Is it finally there?
I think so, because it's locked. We go soon there.
Yeah. Yes. Surroundings. You don't film the children. Only me. And then the here. Oh, the <laughs> I think this is the first time that we ride in here, right? But
This is like uh, into Asia with some truck.
yes. Yeah. Exactly.
I felt like that it's this. Uh, I feel like that this is the the, um, the bus.
Huh? What?
Uh, that, what is that?
Nah, yeah.
The uh, low bed bus. What is that called?
Mm. I don't know bed. Bus.
The yeah, that the, with the speakers and lights.
I forgot. Truck.
Yeah, the, the where you pay like this uh, to the driver.
Jeepney.
Yeah, Philippines.
Yeah.
That uh, what is that called?
Jeepney, tuk tuk, jeepney.
Jeepney. Jeepney. I feel like that this is jeepney.
Yeah. I don't have my phone. Is it that? It's that. I will take photo. I hope my phone is fine there. Did you lock that?
Yeah, I love that.
Everything, my S-Funky and everything is there.
I think I love.
Yeah.
How I can... So, tapos na yung aming train ride. <laughs> At bumaba na kami kasi merong sasakay naman doon sa old mine. So, ganun pala yung palitan pala. So, may naghihintay sa old mine tapos sa city meron din. Ayan. Walking na lang kami pabalik. Hey. Oh. First time kong sumakay doon. Last year, hindi kami sumakay doon eh. So, yun ngayon. Na-experience din. That's my outfit. T-shirt lang.
And pupunta na kami sa car and then pupunta na ng summer cottage. Kasi mag-ano pa ng sauna dun at saka grilling. Yun lang. Mamaya na lang ulit.